Gemini. Yes, Gemini na tayo. Hello, my dear Gemini. Hello, hello, hello. Ayan. So, magandang umaga po sa ating lahat. Uumpisahan ko to ng umaga para matapos na natin lahat yung lineup natin kasi ang dami talagang lineup. Ayan. So, hello my dear. Copy-copy tayo. Magandang umaga po. Hmm. So, yung gagawin natin ngayon, my dear, is uh, reading mo para sa iyong money and career. Okay, this is all about your money and career. Tingnan natin, my dear, what is going on sa iyong money and career. And of course, ang pinaka-target natin is kung paano ka yayaman, di ba? Paano maaabot yung mga dapat mong maabot sa iyong buhay. Ma-reach ang iyong goal, di ba? So, brace yourself kasi there's a possibility na makita din natin yung mga blockages, okay? Mga problem. Okay? So, tingnan natin, my dear. Okay, nagalaw ko yung ating... Teka nga, ayusin ko nga muna to. Wait lang, darling, ha. Wait lang, darling. Ayan. Okay. The camera is shaking because somebody is falling. Okay, so my dear Gemini. Nilabas ko lang yung black card natin, dear. If just in case medyo loading ako sa isang card or meron akong mga bagay na hindi ko talaga maintindihan o hindi ko talaga mapaliwanag properly, back up yung ating black card dyan. And we have here black tourmaline to protect you from negative energy, darling. Get one. This is very, very important if you believe on any crystals. Okay, we have here black tourmaline. Uh, for cleansing your cards, for cleansing your aura, we have here the selenite. Maski maliit lang, very, very helpful. Maganda to, my dear. Lagay mo sa ano mo, front door mo. Okay, if you can buy big, yung malaki, if you have budget, maganda din. If you really want to attract money, citrine, my dear, I do, I do suggest citrine, okay? Ayan. Kaya ang dami-dami kong selenite, dear. Oh. I have bracelet na selenite. I have ano, kung ano-ano dyan. Okay? So anyway, let's focus with your reading, my dear. Gemini. Gemini. Konting promotion lang tayo, my dear, kasi I'm very, very sure meron tayong basket sa baba. Diba? Malay mo, gusto mong bumili, my dear, hindi ka nalalayo. Okay? So, let's go tayo, my dear Gemini. Let's go, let's go, let's go. Gemini, six cards lang to. Anim na baraha lang para sa'yo, mahal ko. Okay, so tingnan natin, dear. What is your first card? Strength card. Uy. Hmm. First card natin siya, my dear. Okay, so ang nakukuha ko dito, actually, this, this is a very nice na card, my dear, strength card. Pero ang nakukuha ko dito, parang ito ang kailangan mong i-develop sa sarili mo, my dear.
Hindi ko sinasabing mahina ka, hindi ko sinasabing wala ka nito, pero parang kinakailangan mong lagyan ng focus to. You need to be very strong, my dear Gemini, sa mga temptation, okay? Hindi lang sa temptation ng, ng mga tao, pati na rin, my dear, yung any temptation, any, any temptation, my dear, as long as yung possible na magiging outcome niya is distraction sa mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay mo. Meron ka nito, okay? Dami kong kilalang Gemini and meron sila nito. Pero, syempre, meron tayong mga kanya-kanyang battle inside us, okay? Alangan namang i-broadcast mo and i-megaphone mo yan na meron kang mga pinagdadaanan na something inside you, okay? Pero you need to develop this, okay? I don't know, pero I'm getting some kind of addiction over here, okay? So, eto. Oy, hindi naman pag sinabing addiction ay yun kaagad, ha? Pwede namang addiction sa food, addiction sa lalaki, addiction sa pakikipagtalik. Maraming addiction, my dear, ha? Mamaya mag-comment-comment na naman dyan sa baba. Ay, hindi ako ganyan. Ay, may addict na pagkain. Diba? Addiction sa food. Okay, pwede. Or shopping. Pwede, di ba? Ang dami. No? Medyo ka-clarify ko lang yan. Kasi last time na ginamit ko yung word na yun, dami talagang nag-react eh. So, strength card, develop this, my dear. If you wanna be rich, okay? Develop this. Isa sa nakukuha ko, uh, strength card, hindi, ano, hindi, puro palabas yung pera, Gemini eh. Yun ang nararamdaman ko, puro palabas yung pera, my dear. So you need to, to be strong, okay, sa any temptation. Yun ang nakukuha ko talaga, temptation, paulit-ulit, temptation, temptation, temptation. Be, be strong, my dear, sa area na yan, ha? Okay. Let me see. Next card tayo, my dear. Meron ka niyan, meron kang strength card, pero parang kinakailangan pa i-work. Kailangan pa ng ano, konting development sa area na yan. Okay? So, Gemini, puro palabas yung pera. We have here the energy of the judgment. Okay. Um, sa energy ng judgment, my dear, ang nakukuha ko dito, it's more on, parang it's time for you to be, may nakahiga dun sa baba eh. So, parang it's time for you to let go of some things. Yun ang nakukuha ko din. Meron ka mga kinakailangan ng i-let go, my dear. Sabi ko nga, temptation, addiction, may mga nakukuha ako na ganyan, my dear. Uh, this is the time, my dear, while you are watching this video, to analyze, my dear Gemini, kung ano yung mga bagay na nagsiserve sa'yo tsaka yung mga bagay na hindi na nagsiserve sa'yo, please. Okay? Yun ang nakukuha ko dito sa card na to, Judgment. Uh, isa pa sa nakukuha ko na energy dito is time for you to be strong. When it comes sa mga bagay na gusto mong mangyari na may positive, beneficial. Ibig sabihin, ah, ang hirap paliwanag dito, my dear, my, my, my dear, sorry. Uh, every time na nagre-reading ako sa'yo, talagang very, very complicated ipaliwanag yung mga reading mo. Okay, so ganito.
Yung unang energy, my dear, is yung mga bagay, sabihin na natin ganito ha, yung mga bagay na may magandang, doon ka mag-focus sa mga, mga, mga bagay na may magandang resulta sa'yo, na makakapag-uplift sa'yo para maabot mo yung mga bagay na gusto mo mangyari sa buhay. Yung imbis na, ang nangyayari kasi is more on parang, teka lang ha, ang nangyayari kasi dito, my dear Gemini, parang every time na sabihin natin na, I will just set some example kasi hindi ko talaga, hindi talaga ako makakuha ng tamang paliwanag dito eh. Every time na nagkakaroon ka ng pera, lagi kang mayroong pinaglalaanan. Tapos yung mga bagay na pinaglalaanan mo, wala namang kakwenta-kwenta. Okay? Naintindihan mo ibig ko sabihin? Yung mga bagay na binibili mo is either wala naman talagang silbi or there's a possibility na meron din very harmful na effect sa'yo. Okay? Yung mga kinakain mo, yung mga binibili mo. No? So, parang ganoon ang nakukuha ko dito, my dear. It's time for you to analyze kung yung mga bagay na ginagawa mo ba, my dear Gemini, is magkakaroon pa ba ng magandang beneficial effect sa'yo. Okay? It's time for you to release yung mga, eh, mga energy o yung mga bagay na hindi naman nagkakaroon ng good contribution sa pagyaman mo. Kumbaga parang ang nakukuha ko pa dito, my dear, is huwag ka lang din mag-settle, my dear Gemini, doon sa parang panlabas na anyo na parang meron ka. It's time for you, my dear Gemini, na isabuhay mo na meron ka talaga, na mayaman ka talaga. Hindi yung parang typical na parang nabubuhay ka, my dear Gemini, na mukha ka lang mayaman, pero hindi ka naman talaga mayaman. I hope you're getting my point. Kasi uh, I, I try my best, my dear Gemini, na explain lahat ng reading mo, na hindi kita nasasaktan, na parang hindi kita inaatake. Pero kailangan ko to gawin, my dear Gemini. Sino magsasabi sa'yo dito? Kapitbahay mo? Diba? That's my purpose why I am here, to tell you. Minsan kasi pag nagsasalita ako ng mga diretsuhan, ng mga prangkahan, may mga nagagalit sa comment section na, grabe naman, ganito masyado kang judgment. No, my dear, humihingi tayo ng guide, yun na nakukuha ko over here, okay? Okay. So, dapat nga hindi ko na pinapaliwanag yung sarili ko pagdating sa'yo eh. Okay. Kasi wala naman ano eh. Let me see. The Five of Pentacles. So, di ba? Usapin na may kinalaman sa usapin. Ah, usapin na may usapin na may usapin. Usapin na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Na this is more on kahirapan. Okay? So, ayan. Poverty. Okay? So, tama nga yung sinasabi ko kanina, my dear. It's time for you to wake up na hindi lang ang tingin sa'yo na tao, ng tao meron ka. It's time for you to embody. Embody this energy, my dear, na meron ka. Okay? Embody. Ano pinakaunang card natin? Temptation.
Ibig sabihin, meron ka naman talaga. Umiwas ka lang sa mga temptation. Umiwas ka lang sa mga kahit anong mga bagay na hindi nakaka-contribute sa pag-abot mo ng mga pangarap mo. Okay? Isa pa sa nakukuha ko dito, meron kang gusto, napakaganda ang gusto mo, napakaganda ng goal mo. Tapos last minute, after a few months or after a few weeks, wala na, nakalimutan mo na yung goal mo, na-distract ka na ng mga kung ano-ano nangyayari sa buhay mo. Okay? So, pero definitely, ayan o, oh, uh, kung pagsasamahin ko tong Judgment at saka Five of Pentacles, this is a card, my dear, na nagsasabi, it's time for you to end itong kahirapan na nangyayari sa buhay mo by putting disciplinary or uh, talikuran ang mga temptation. Okay? Ah, kita mo yung pattern? Ganda ng pattern, dear. I just wish this reading is for me. Okay? Sana ganito din yung lumabas sa reading ko. Okay, we have here the Four of Wands, energy of success celebration. My dear, yayaman ka. Yayaman ka, my dear. Kinakailangan mo lang talaga ma-realize ngayon, my dear. Actually, you are born to be rich. You are born to be successful. Yun nga lang, madali kang ma-deceive. Madali kang maloko. Madali kang ma-distract. And meron akong nakukuhang mga addiction dito, my dear, sa kung ano man yan na addiction na yan, you need to stop it right away. Kasi yan ang hihila sa'yo hanggang sa, hanggang sa baba. Okay? Malaki man yan o maliit. Okay? Ganun na lang natin siya i-ano, malaki man yan o maliit, you need to stop it. Kung wala yan magiging magandang beneficial, palitan mo ng mga bagay na merong magandang beneficial sa buhay mo. 'Di ba? Rather than eating junk food, try to eat healthy food para humaba ang buhay mo, para hindi ka masyadong nag-ano sa health mo, 'di ba? Yung mga ganun. Rather than buying uh, luxury things or mga magagandang bagay para makita lang ng tao na meron ka at mayaman ka, try to buy something na very useful talaga, yung mapapakinabangan mo talaga. Yung typical, my dear, na pag nasira, napunit, or nabasag or something, hindi ka magsasalita na, ay sayang, ang mahal pa naman ng pagkakabili ko dyan. Yung typical, my dear, na sasabihin mo na, ay okay lang, nasira, na-serve ng bagay na yan yung purpose niya. Na-serve ng bagay na yan yung kanyang pinaka-general purpose in my life. Kasi ang nangyayari dito, my dear, I'm very sorry, pasintabi po ha. Ang nangyayari dito is pinapang- mayroon ka dito pinapangalagaan na parang image na ayaw mo masira. Pero honestly, itong image na to hindi to totoo. Hindi to totoo. Nakikita ka ng mga tao that you are okay, that you are fine, that you are stable, pero hindi to totoo. Deep inside, you are struggling kasi meron kang Five of Pentacles because of this temptation and bad habit na meron ka. Okay? It's time for you to wake up. Diba? It's time for you to wake up. It's time for you to wake up. Okay?
Let me see, my dear, last. Ay, bakit four cards to? Dapat six cards lang tayo. Okay, it's time for you to wake up. Last two cards, sorry. Medyo na-carried away ako sa reading mo. We have here the energy of the star. Learn from your past mistakes. Balance your emotion. Balance kung ano yung mga tinithink mo, my dear. It's time for you to let go. Kung ano yung mga bagay na no longer serve you. Okay? Ang ganda ng combination, no? Nagkamali nga ako, nilagay ko dito kasi nasanay ako sa four spread, eh. Kaso three, uh, six spread lang tayo dito, my dear. Tingnan mo, strength card at saka four of wands. Okay? Wake up, magising ka sa katotohanan na meron ka mga bagay na ginagawa na hindi naman nakaka-benefits talaga para sa'yo. Okay? Sa energy ng star, this is more on balancing your emotion and at the same time learning from your previous mistakes. Okay, in your life. It's time for you to let go. Yun ang paulit-ulit ko nakukuha na message over. It's time for you to let go, to release kung ano man yung bagay na yan. Last card tayo, dear. Last card. Parang paulit-ulit na lang kasi yun nangyayari eh. Parang paulit-ulit na lang, wala nang pagbabago. Tapos magko-complain ka, sasabihin mo sa sarili mo, bakit mo walang nangyayaring change? Ikaw din, my dear Gemini, yung gumagawa ng mga repeated na cycle. Meron, mga, meron kang ginagawa. I don't want to be very specific kung ano tong bagay na ginagawa mo dito, pero we have here the energy of the world card. Happy ending, completion. I hope, my dear, sa pagkakagawa natin ng reading na ito, ma-realize mo kung ano yung nangyayari sa life mo. Because sinasabi ng card dito, my dear, na meron ka lang kinakailangan baguhin. Para kang isang sasakyan, my dear, na tumatakbo. Tapos while the car is running, meron ka naririnig na tik, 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 tik sa background. Meron, meron tumutunog eh. Tapos, you just need to stop. Anong nangyayari kasi sa'yo, my dear, you continue, kinukontinue mo, tumatakbo yung sasakyan mo, yung buhay mo, kahit na meron ka naririnig na something na tumutunog in the background, kahit na meron ka naririnig. At meron ka naririnig na tumutunog in the background, okay? Meron ka naririnig na something in the background, you continue. Okay, nagko-continue ka sa kung ano man yung bagay na yan. Ang sinasabi dito, my dear, you need to stop, you need to adjust, you need to fix kung ano man yung bagay na yan na tumutunog in the background for you to actually travel safely. Anong nangyayari sa'yo? Alam mo, you are aware na merong tumutunog, merong something mali, pero nagko-continuous ka pa rin. Okay? Last card natin over here is the Seven of Pentacles. Yung mga bagay na gusto mong mangyari, ma-achieve mo siya. Kailangan mo lang talagang pangalagaan. Lahat ng gusto mong i-manifest, my dear, sa buhay mo, pera, success, karangyaan, kung ano man yan, lahat yan ma-achieve mo. You just need to take good care of it. Okay? Kailangan mong alagaan yan. Kailangan mong pahalagahan yan kung ano man yung bagay na yan. Okay? So, my dear Gemini, ito ang nakita natin sa araw na ito para sa iyong pagyaman or para sa iyong money and career. I hope na nakatulong sa iyo ang reading na ginawa natin. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe.
Click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload, and free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.